Kumusta, mga kasadik, and welcome back sa aking channel. Maikling kwento, mga kasadik, ano nga ba ang FOD at gaano ito kadelikado sa loob ng paliparan, mga kasadik? Ang FOD, ito yung mga foreign object debris na nahuhulog mula sa mga bagahe natin, mula sa mga equipment na dumadaan dito sa loob ng paliparan. Ang FOD, ito yung mga maliliit na tornilyo, mga tali, ayan, mga bato, ayan yung mga debris na nahuhulog o naikakalat dito sa paliparan. Gaano nga ba kadelikado itong mga to, mga kasadik? Noong year 2000, July 25, merong flight sa France. Ito yung aircraft Concorde at flight number 4590. Siguro marami na rin may alam nito sa kwento nito, ng mga, lalo na yung mga nagtatrabaho na sa aviation. Pero ito kwento ko pa rin para naman doon sa mga hindi pa nakakaalam dito, mga kasadik. Ang flight na to ay merong pasaherong 109 crew. So 109 ang laman ng aircraft na to. Nung time na yon, ito na yung binansagan nilang pinakamabilis na passenger aircraft sa bilis nitong 2,179 km at 1,354 miles per hour naman. So talagang napakabilis ng aircraft na to. Nung time na yon, nangyari ang aksidente sa France. Dahil sa napakaliit na FOD na nagmula lang din sa ibang aircraft, nung pa-take off na ang eroplano, nasagasaan o nadaanan niya itong FOD na to at ito ang naging sanhi ng pagsabog ng engine number 2 nila. Tumama ang FOD dun sa pinaka makina ng eroplano, yung engine number 2 nga, at tuluyan na itong sumabog. Nung pag-take off ng eroplano, eh hindi na nakontrol ng kapitan ang eroplano at tuluyan itong sumabog. At bumagsak ito sa isang gusali at nadamay pa ang apat na katao sa pagsabog na to. At anim naman ang sugatan dahil sa aksidenteng ito. Biruin nyo yung mga kasadik, dahil lamang sa napakaliit na FOD, napakaraming nasawi sa aksidenteng yun, mga kasadik. At ganun kadelikado ang FOD o yung mga pakalat-kalat na mga bagay dito sa loob ng airport. At yun, mga kasadik, konting kaalaman. At eto ang aking kwento.